April 19, 2025, isang Sabado pagkatapos ng Holy Week. Isang araw na matagal naming hinintay, ang Grand Alumni Homecoming ng Olimpio A. Guarin Jr. National High School.
Ano, may
<laughs> Kumusta? Ilang taon din ang lumipas at sa wakas, nagkita-kita uli kami.
Ito, mali ni. Nagdadako na nagugurang.
Summer feels like forever.
Sinimula ng umaga ng isang masayang motorcade. Mula sa tapat ng school sa Huyon-Huyon, tumuloy ang motorcade hanggang Cogon.
Play the soundtrack to my memories.
Pabalik ng Gurian at nagtapos sa Bacolod Elementary School. Pagkatapos ng parada, dumiretso kami sa Tangke Nature Spring Resort. Doon, kanya-kanyang cottage ang bawat batch. Dito nagsimula ang tunay na kwentuhan.
Kala ko di mo wala. Wala. May anak ka?
Pagkatapos ng lunch, unti-unti nang nagpaalam ang iba.
Una na kami, mate. Mamaya.
Kailangan din magpahinga, lalo na yung medyo tinamaan na rin. Pero kahit saglit lang, sulit na sulit ang bawat minuto.
Naka-video pa si Joe. Nag-ano pa rin.
Kinagabihan, muli kaming nagkita-kita para sa Grand Gala Night. Mas masaya, mas madaming dumating, may mga bagong mukha, may mga matagal ko nang hindi nakita. Sa una, may kaunting hiyaan. Pero konting kwento lang, parang bumalik agad ang samahan namin.
Ilang oras din kami nagtawanan, nagkwentuhan, nagsayawan.
Eh, sarayaw!
At habang sumasayaw kami, habang nagkakantahan, parang gusto kong i-pause ang gabi. Kasi ang sarap balikan, ang sarap damhin. Pero syempre, kailangan matapos din ang lahat. Bandang 12:00 o alauna, unti-unti nang nagpaalaman. Hindi na kami tulad noon. Hindi na sanay sa puyatan. Isama mo pa ang tama sa alak. Pero kahit pagod, ang saya buo. Bitbit ko hanggang ngayon. Sa isang araw, binuhay natin ang ilang taon ng alaala. Salamat sa Batch 97. Salamat sa bawat ngiti, bawat kwento, at bawat yakap. Kahit magkakalayo na uli-muli, at kahit hindi natin alam kung kailan ang susunod na magkikita-kita natin, sapat na ang araw na ito para maalala natin kung saan tayo nagsimula. Hanggang sa muli nating pagkikita. Mga batchmate, mga kaibigan, salamat sa pagbabalik.